Butangan na.
Nakati ako.
Mga dalag, mga kabulgan, nahuli namin. Ha? Diri man, imudon ko lang. May bato. Diri, bubo lang dyan. Ay, imudon ta, boy. Kadako, boy, sayo, boy. Yaho. Iko.
Huwag mo lang galawin.
Yun, unas. Haman kay mo ba yung bayag mo? Ano ba yung sako?
Ikaw, pili na dyan. Huwag lang ang dakula kay nandito.
Okay, ito, tulo. Yan, oh.
Ako na yung dakula.
Bakalin natin yan. Hindi mo andot na si Bad Boy? Okay. Ini alanganin, alanganin mo ito. Ito na tulo. Ayun, oh. Yung dito. Ha? Uy, uy, tama na, boy. Okay na, okay na, boy.
Ako na kulo.
Ha? Ha?
Ako na.